Ito guys, balik adventure na naman at bahagyang humina ang amihan. May talagbago dito. Tumago pa. Ops, mayroong solid. Ito muna unahin ko. Ayun, gitik! Balikan ko itong talagbago. Baka lumabas na. Andun pa rin sa pinakailalim. Ayan, tinamaan. Bali dalawa. Maganda ang buhay na mano. Oy, may lapu-lapo. Siguraduhin ko ito parang pandurudugtong. Sigurado din. Ayun, gitik! Sibungin or sono, ang kilalang tawag dito. Matabang ang laman nito kapag sinabawan. 200 ang kilo dito. Mas mahal raw ito kapag buhay. Sana meron pa. Ito may solid, dalawa. Ayun, gitik! Kasauli at may isa pa. Buti at hindi umaalis. Ayun, gitik! Dating spot lang ito. Sa parting malayo. Yung pinuntahan namin nung nakaraan pa. Buti at meron na namang bagong tabing isda. Ito, danggit, dalawa. Ayun, sapol. Hindi adobo yung isa. Umalis na. Magalaw pa itong napana ako. Hirap sipatin. Ayan, sapol. Sunod-sunod ang isda dito. At magagandang klase. Mga bagong tabi lang ito. May lapu-lapo. Nasa ilalim ng bato. Ayun, sapol. O gapo or baraka kung tawagin dito. Parang walang kulambutan. Wala pang humaharang sa dadaanan natin.
Oy, balatan! Estimatein ko kung mabig na. Parang alanganin pa ito. Medium lang. 150. At ito may matangkuhaw. Ayan, sapol. Meron pa sa parting unahan. Kasamuna. Butat hindi umaalis. Yari ka. Ayun, gitik. At may isa pa. Nasa parting unahan din. Ganda ng sandal sa bato. Sigurado na ito. Ayun, sapol. Bali tatlo. Paksiw naman ang masarap na luto dito. Matangkuhaw or burakat kung tawagin dito. Kahit ihaw, masarap din dito. Kulambutan, pakita na. Para meron na naman kami pandurdugtong. Suga. May dalagang bukid dito sa ilalim ng bato. Dito ko silipin sa kabila, baka kita. Hindi kita, dito na lang. Ito, lumabas. Ayun, sapol. Ito ang dalagang bukid na sa dagat nakatira. Ito, may tapasan. Nasa ilalim ng bato. Sigurado na ito. Iyon lang, pumasok sa loob. Ayun, gitik. Kaya lang, hirap makalabas. May mga nakaharang na bato. Ganda ng tama. Sentido. Nakalabas din. Paboritong luto ko dito, paksiw or prito. Ops, dalagang bukid. Nakatago. Butat lumabas. Ayun, sapol. Manipis ang tama. Nakapunit pa. Ayan, nasentro din. Kasamuna at may nakita pa akong tapasan. Dito sa parting taas. Ayun, gitik. Dito naman, ang kilalang tawag dito, tapasan, bagis or dungis.
Hanap ulit tayo. May dalagang bukid sa pinakailalim. Dito ko puntahan sa kabila. Andito. Ayun! Gitik! Laging dalagang bukid na lang napapana ko. Walang dalagang bayan. Hindi maubos-ubos ang isda dito sa dating spot. Ito, mayroon pang dungis or tapasan. Ayun, sapul. Lalong dumami ang isda ngayon. Thank you Lord at makakadilensya na naman kami ng pandurudugtong. Ito, may suga. Maliit. Hoy, kulambutan. Akala ko bato lang. Ayun, sapul. Nagulat pa ako. Kulay bato. Malaki ito. Lampas itong 3 kilo sa estimate ko. Mga 3.1. Ay hamal na estimate na naman yan. Isang guhit lang ang pagitan. Matibay talaga si Boy Estimate. Ang mahirap nito kung 2.5 lang, abonado ako ng 600 gram. Hanap ulit tayo at baka may kasamahan pa itong kulambutan. May labahita dito nasa ilalim ng corals. Karamihan ng isda ngayon mga nakatarago. Siguraduhin ko ito ng patama. Ayun! Gitik! Ito ang isdang inaayawan dito sa amin. At malangsa raw. Normal at isda. Ang isdang hindi malangsa, yun nasa libro. Wala rin tinik yun. Tinanggal ko muna sa pana at may nakita akong lapu-lapu. Andito, nasa ilalim ng bato. Kwartang linaw ka. Ayun! Gitik! Thank you, Lord! May labahita na. May lapu-lapu pa. 50 hanggang 60 ang kilo ng labahita dito. Oy, may lumalangoy na manitis. Saan na raw ang punta nito? Ayun, sapul. Yun lang, maingay na ang kuliglig. Iisa lang yung kulambutan, walang kasama. Ito, may lapu-lapo. Ayun, sapul. Ayaw pang madala dito sa labas. Ayan, nadala din. Ibang klaseng lapu-lapu ito. Baka ito na si Magellan.
May lumalangoy na dungis or tapasan. Tumago sa halamang dagat. Lalabas ka din. Ito, lumabas na. Ayun! Gitik! Hindi maubos ang isda dito sa dating spot. Palipasan ko lang ng 3 gabi, balikan ko ulit ito at baka may isda na naman. Ito, may labahita pa. Ayan, sa pool. Hindi makadaan sa butas. Ayan, nakadaan din. Ang masarap naman na luto dito, prito. Ayun, may aso. Ay, hamal na aso na naman ito. Dumali na naman. Ito, tapasan. Ayun, gitik. Ganda ng tama. Hayo, ay hamal kang aso ka. Simula na naman ang pasaway. Ops, may lumalangoy na sa maral. Patago na. Tuluyan ang tumago. Butat hindi nagpunta sa parting malalim. Ayun, sa pool. Sobrang sakit dito makatinik. Parang talagbago din at danggit. Itong malaking bato may dalawang solid. Ito unahin ko. Ayun, gitik. Butat hindi umalis yung isa. Huwag kang tatago. Ayun, gitik din. Lahat solid na pula ang napapana ko. Wala na yung isang klase ng solid. Yung kulay blue, yung budlawan kung tawagin. Hanap ulit tayo. Andyan na naman ang asong ito. Nakaalis na lang yung dalagang bukid. Nabulabog, oh! Ando na. Ayun, sa pool. Butat na pahabulan ko pa, pasuot na. Ay hamal kang aso ka. Nabulabog tuloy yung dalagang bukid. Butat na pana ko kaagad, pasuot na. Kulambutan, pakita ka pa. Ito may punong. Yari ka. Ayun, gitik. Madaling gitikin ang punong. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ayos na at nakamalaking kulambutan. Saka mga magandang klaseng isda.
Ano yan? Isang tipo ng huli mo.
Hindi na kami nagpangalawang dive dito.
Malamig na, malakas pa ang agos. Kaya pagkalagay nitong isda sa kahon, nag-uwi na rin kami. At tinitimbang na rin para maging kwarta na. Ayos ang mga dalagang bukid.
Eh, nagkabaliktadan.
Ito na guys yung kita namin sa isang dive kagabi. Bali, 4,280. Maraming salamat sa biyaya ni Lord at meron na naman panibagong pandurudugtong.